sa bakong lapon pa napay napay ng kadunggan pa napay tabang mo gusto pa ang gusto ah sabi ba gusto ko lang tuloy ng ako ang akong asawa ng kaputok tisi tisi tumoy sa Bakang baka nga gusto nga na yan hindi ko buhay na lang ng tisi kaya ang bibo kayo sa unang sityo o barangay nga karon nahimunang awa awaaw kaayo nga lugar Sa year of 2011 December 16 nahitabo ang bagyong Sindong nga makalilisang Right guys so good morning so karong adlaw is naded ko karon dinhi sa Puntod kagayan de Oro City tungod kay natay so taon nga balay nga maton panila nagluwas kana sa 50 kataw so atong so taon, kung unsa ka tinuod bagyo kay matod pa rila, panahon pa ka sa bagyong sindong let's go kaya to na taon maunin gibiyahe na ang gitawag nila barangay makasandig sityo kalakala kagayan diro Oro City kauban sa akong amigo nga si Clyde Vlog kay among sa so kung unsa gayod katinuod, ang giingon nila nga sobra sa sindong o usab nga balay is muna'y gitawag nga bayani tungod kay sama sa ilang giingon nga 40 katao ang giluwas ni Anang Balaya. Og isa si Tatay sa Tornado ang nakasaksi tungod kay isa po ni siya sa gilambalamba sa baha ni Anang Panahuna. Tungod lamang sa usa ka babay nga nangayo og tubig nga wala kini pa sa pila kabalay nga iyang kipangayuan. Nga matod pa ni tatay sa istorya nga kung wala kamoy mahatag nga tubig, ako ang mugulpi og hatag sa tubig sa inyo. So wala sa sindong, dahil sa kinulang mula na, eh, nangay siyang tubig. Siya. Mahimo, kay Giwaho, kay siya, mga isyang tubig. datung yang di pangayuan, wala magingon nga muna pero nagtudlo lang din pulong sunahan ya yeah, kay wala tubing namo. Ya yeah, sangko ang usok ang babae din tus bilaran. Pagabot dua tus bilaran. Daghan ang duwa ubilyar nang ayo siya. Tubing uy. Mano ang tawo mo na ko, wow nang ikayo pagayon tan ko ni tubing. nang gidwas bilyar, kay pagtamok-tamok daya

Ah, nila sa unang panahon nga isa sa pinakabibo nga barangay din sa Cagayan de Oro City nga kung atong makita karon wala na isa na lang gid kabalay ang nagtindog tungod sa sindong panahon sa sindong sa year 2011 kauba na to karon ng atong mga amigo silang Clyde Vlog o Master Rintom TV nga matod pa ni sir nga kung atong lantawon kini ah Layo, ragit kaayo kung i compare sa unang panahon nga daghan pagigay tao daning dapita nga tong lantawon is ang kanindot na lang sa talan-aon o kinaiyahan nga atong makita pero ang kadaghanon sa tao karong mga panahon na wala naguyo diha maskin isa nga atong makita gawas na lang ni ining balay nga nagluwas usab sa 40 ka kapin panahon sa sindong gito lantawon Okay, kung atong lantawon is na kuan na gid siya kay sa una man gyud is kini wala pa gyud ni siya maingon ani ang porma ngani ah uh, kuan pa siya upin siya nga uh, uh, adalan, dalan ah uh, area di wala pa tungod kay pagpanahon sa sindong sa year 2011 kini natong uh, kini hawan unya kini bulit kini isbalay ani dapita So, makaingon kita nga grabe ang mga trial sa kinabuhi nga ni na uban pamilya na'y na uban pamilya nga wala nagyoy nahimo sila tanan ang nakaabot sa kamigin nga wala nagayoy ginhawa so grabe no Maw nang ang uban pod naay uban nga nagtrabaho ang uban pod naglantaw-lantaw na lang sa TV naglantaw-lantaw sa mga uban wala sila kabalo nga kanang mga orasa kuhaon na sila sa ginoo grabe mga trahedya nga wala nimo masabti o gitugutan usab kami ni tatay sa tornado sa pagsaka ni ining balay nga gibilin ni bagyong sindong kay matod pa ni tatay nga kung unsa kahabog ka habog ng ka balay nga inyong makita nga naginusara mausab ka habog ang tubig nga gibanlas sa mga balay ni bagyong sindong o sa pagsaka na ako nining balaya, medyo nang limpahot ang akong balahibo tungod kay matod pa ni usa-usab ka ng balaya, kabayani, kay nasayunan ka. Nga 40 kapin kataw ang giluwas usab ni Anang Balaya, isa na ni Ana ang mga tag -ia ni Anang Balay. Ngayon sila, kada tuig. Nga nang uban wala pa'y tuig, mandagot na sila. Nga unta, dili na maabot, di na mabalik ang sa unang panahon. Kaya nasa yunan ba ka? 500 kam mga balay kapin ulibukan ka mga ang ni Adinhe nagpuyo anong tapita nga karon atong makita iskini na lang nga balay ang nagtinto grabe Kaya sa iyan kag sa tagiya mga tagiya ni ini ang kulong pabit ayan pabit how you, para lang yun, nga masulbad nila ang ilahang ilahang kuan, ilahang, ilahang kinabuhi mao nang tungod lamang sa tubig mao na ni ang nahitabo bagyong sindong unya dayon kung mulabay manggaling ni si Mongol karon unya makita ni mo nga video palihog lang po kong share para makita po sa uban.